Hello mga kamani! For today's videos nga ay tuturo ko sa inyo kung paano pumunta sa N Y D International Grand Placement Agency. Ito ay isang agency kung saan pwede kayong mag-apply abroad. Legit ang agency na to at marami ditong nag-a-apply, isa na ako doon. Ang sinakyan kong bus ay L R T Buendia at ako ay bumaba sa Magallanes. Hindi ko na nirecord ang buong biyahe ko, yung lang mga point at landmark. Tandaan nyo ang Magallanes Station na to kung saan ako dumaan. Meron ditong footbridge. Lakad lang kayo dito sa hagdanan na to pataas. Nang mga oras na na to, kasabay ko ang aking ka-work na si Chona. Nakasabay ko nga pala ang ka-work kong si Chona. Nakita na kami sa Santo Tomas Terminal. Sabay na rin kami sumakay ng bus. Pag akyat nyo nga ng footbridge ay luma... Lumakad kayo pa kanan, diretso lang yon. Tapos pag nakita nyo yung hagdanan pababa ay bumaba naman kayo doon. Ito kasi yung way papuntang M R T. Marami naman kayong makakasabay dito kaya safe. Ito nga pala yung kaibigan kong si Chona. Standing nga pala kami buong biyahe kasi ang hirap talagang sumakay. Tapos, naglakad na kami papunta sa M R T. Medyo mag-ingat lang kayo kasi medyo madaming sasakyan dito sa part na to. Medyo gumilid-gilid kayo sa paglalakad. At bilisan nyo rin kasi marami kayong kasabay. May nakalagay dyan na bawal tumawid, nakakamatay. Pero dyan pa rin kami tumawid kasi yun yung ma-easy access papuntang M R T. Sorry na agad. So ayun nga. Pagkatawid namin ay naglakad na kami papunta sa M R T. Ayun ang M R T, hanapin nyo. Katabi lang siya ng South Gate. Mag-escalator din kayo para madali kayong makapanik. Ang haba kasi ng nilakad namin kaya nag-escalator na kami. Pagpunta namin sa bilihan ng ticket ay binili namin ticket, Shaw. Huwag niyong kalimutan, Shaw Boulevard kayo bababa. At ito na nga, nasa M R T na kami. Biyahe na kami pa M R T. Niskip-skip ko na tong videos na to. Ito na, nakababa na kami, Shaw Boulevard na. Station. Naglakad kami dun sa pinakadulong escalator. Kasi yun yung daan papuntang Shangri-La. Pero hindi pa dun yung N Y D ha. On the way pa lang tayo.
Pa-exit na kami nitong mga oras na to. Tandaan nyo lang yung mga landmark para hindi kayo maligaw. So paglabas namin ng M R T, kakanan, kumanan kami. So kakanan din kayo. At makikita nyo dyan yung Stairway to Shaw Boulevard. It's all up to you guys kung magpapagulong ka dyan, kung bababa ka or mag-e-elevator ka. Choice nyo yon. So choice namin bumaba na lang, kaya naglakad na kami pababa. Pagkababa nyo nga ay tingnan nyo lang yung flow ng tao. Diretso lang kayo dyan, then kakanan kayo. Ito na yung Shangri-La Mall. Di kayo papasok sa loob ha, sa labas lang. Lakad lang hanggang makaabot kayo sa dulo. At pag nandito na kayo sa portion na to, lakad pa rin kayo. Lakad lang, diretso, hanggang sa makita nyo yung pedestrian lane. Pag nakita nyo yung pedestrian lane, tatawid kayo dito. Pagkatawid nyo, lalakad kayo sa bandang kanan nyo. Kumanan kami dyan, tapos lumakad kami ng diretso. Diretso lang hanggang makarating kayo sa pinakadulo. At kayo naman ay kakaliwa. Diretso ulit ang lakad hanggang sa makarating din kayo sa dulo nito. Yan kami ni Chona, naglalakad kami niyan. Medyo mahaba talagang lakarin, pero yan yung pinaka best way para makatipid kesa laging mag-aangkas or mag-grab. Pag nandito na kayo sa dulo, nakita niyo yung pedestrian lane, tatawid naman kayo. Pagkatawid nyo, diretso lang ang lakad. Yan. Diretso lang ang lakad hanggang sa makarating ulit kayo sa pinakadulo. Dulo sa dulo lang yan. Kung ganong kahaba ang video na to, ay ganun din talagang kahaba ang lalakarin nyo. Ayan, nasa dulo na tayo. Makikita nyo ang Richmonde Hotel. Pero hindi pa dyan ang N Y D. Tatawid pa kayo dyan. Ingat lang sa pagtawid dahil maraming sasakyan. Meron dyang stoplight. So wait nyo lang. Mag-green yan, pwede na kayong tumawid. Siyempre, di naman na tayo grade one para hindi alam, alam yun.
Dapat pala pinas forward ko tong part na to. Ayan, green na. Pwede na kayong tumawid. Pagkatawid nyo dito, lalakad ulit kayo ng diretso. Lakad lang hanggang sa makita nyo ang seven eleven katapat ng Greenwich. Di ko alam kung Greenwich yun or Greenwich or whatever. Correct me if I'm wrong. Diretso lang yan. Yan na yung Greenwich Hotel. Greenwich, Green, Greenwich. Yan, ito yung seven eleven. So sa part na to, naghiwalay kami ni Chona kasi si Chona ay dumiretso na sa N Y D, ako nag seven eleven pa. Pagdating dito sa Pearl Drive, kakanan kayo. Ayan na ang Luxury Condominium Hotel. Pag nakita nyo na yan, andyan na ang N Y D. Lakad lang. <laughs> Ayan na ang Luxury Condominium Hotel. Pag nakita niyo yung logbook, isulat niyo dyan ang pangalan niyo. Pag may nakita kayong guard, batiin niyo. Para kayo ay matiwasay na makakapasok sa condominium. Nakikita niyo ang pintuan na yan. Ayan ang N Y D. Bago kayo pumasok dyan, meron din dyang guard sa harap. Batiin nyo rin. Ayan ang N Y D. So papasok na tayo sa N Y D at makikita nyo na ang mababait na staff ng N Y D. Ito na yung mga kasama ko sa trabaho. At ito na kami sa loob. At syempre, maaga pa, binati ko muna ang favorite naming staff na si Ma'am Joanne. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!